Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang sixty wins na nga na po ngayon ang Boston Celtics. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang nag-warning na nga po ang Los Angeles Lakers sa buong N B A. Dinumina nga po talaga mga katrops ng Boston Celtics ang buong season sa pagiging best team nila hindi lang sa East, kundi pati na rin sa buong N B A. Kaya as of now nga po ay official na rin naman ngang pasok ang kanilang team sa playoffs, kaya pwedeng pwede na nga po silang mag-relax at pagpahingahin ang kanilang mga manlalaro sa kanilang mga natitirang games ngayong regular season. Ngunit hindi rin naman nga po iyan ang planong gawin ng Boston Celtics dahil balak pa rin nga po nilang patunayan sa N B A na sila nga po ang bagong hari ng Eastern Conference. Bukod rin nga po dyan ay kailangan na rin naman nga po nilang tapusin ng solido ang regular season upang sa ganon ay magkaroon sila dito ng magandang momentum sa pagpasok nila ng playoffs bilang number one team. Sa katunayan, tinambakan lang naman nga po nila ngayong araw ang isa sa mga top team sa West na O K C Thunder sa score na one thirty-five to one hundred sa pangunguna nga po ni Kristaps Porzingis na nagtala dito ng twenty-seven points at ten rebounds, Jaylen Brown na kumuha ng twenty-three points at si Jayson Tatum na nagtala rin naman ng twenty-four points. Kaya dahil nga po sa pagkapanalong muli ng Boston Celtics sa kanilang game ngayong araw, ay umakyat na nga po sa sixty wins at sixteen losses ang kanilang kasalukuyang record bilang top one sa standings ng Eastern Conference. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang nag-warning na nga po ang Los Angeles Lakers sa buong N B A. Bagamat man nga po mga katrop sinubukan ng Washington Wizards na makapag-comeback sa kanilang game ngayong araw, ay matagumpay rin naman nga po itong napigilan ng Lakers sa score na one twenty-five to one twenty sa pangunguna ng kanilang mga players na sina Anthony Davis na nagtala dito ng thirty-five points at eighteen rebounds kasama ng kanyang game sealing dunk, LeBron James na kumuha ng twenty-five points, seven rebounds at nine assists, Rui Hachimura na nagtala nga po ng nineteen points, D'Angelo Russell na kumana ng eighteen points, at si Austin Reaves na gumawa naman ng sixteen points. Kaya kahit man nga po hindi naging maganda ang kanilang panalo, ay nadagdag pa rin nga po ito sa pagkakaroon nila ng three game winning streak at pagkakaroon nila dito ng eight wins at one loss sa kanilang huling siyam na laro ngayong season. At kasabay nga po ng kanilang pagkapanalo, ay sinabi nga po ni Coach Darvin Ham na pinagsabihan nga po niya ang kanyang mga players na sa tuwing nasa loob nga po sila ng court, ay kailangan nga po nilang ipakita ang kanilang tunay na laro kahit ano man ang score. Sinabi rin naman nga po ni LeBron James sa kanyang post-game interview na mas nakafocus pa rin nga po ang Lakers sa kanilang mga susunod na game at hindi sa mga nangyayari sa standings ng Western Conference. Masaya rin naman nga po siya at magkakaroon sila dito ng dalawang araw na pahinga bago sila maglaro muli sa loob ng kanilang home court.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.